O Amang Banal, sa araw na ito na iyong inilaan, kami lumalapit sa iyong trono ng biyaya, na may pusong bukas at uhaw sa iyong tinig. Hindi kami nagsasabi ng mga salita lamang, kundi kami sumisigaw mula sa kailaliman ng aming espiritu, nananabik sa iyong presensya. Dumaan man kami sa mga lambak ng pagdurusa, alam naming ang iyong baston at tungkod ay kaaliwan sa amin. Ibinubukas namin ang aming puso at lungsod sa iyo ngayon. Naway bumaba ang iyong kaluwalhatian at mapuno ang lugar na ito ng presensya ng Espiritu Santo. Naririto kami, Panginoon, isang bayan na pagod at sugatan, naghahanap ng kaginhawaan sa gitna ng kaguluhan. Sa pangalan ni Hesus ang dakilang manggagamot, aming inaangkin ang kapangyarihang nagpapagaling hindi lamang ng katawan kundi higit sa lahat ng kaluluwa. Tulad ng sinabi sa Isaias Kabanata fifty-three, versikulo five. Ngunit siya'y nasugatan dahil sa ating mga kasamaan, siya'y binugbog dahil sa ating mga kasalanan. Ang parusa upang tayo'y magkaroon ng kapayapaan ay nasa Kanya, at sa pamamagitan ng Kanyang mga sugat tayo'y gumaling. Ngayong oras na ito, nagpapakawala kami ng pananalig para sa mga pusong durog at pagod. Gumaling kayo sa pangalan ni Hesus. Panginoon, sa bawat sambahayang kinakatawan dito, sinasambit namin ang panunumbalik, ang mga relasyong nasira, ang mga pangarap na tila nilamon ng gabi, ay iyong ibinabalik sapagkat ikaw ang Diyos ng bagong simula. Sinasambit namin ang mga salitang hindi mabigkas ng labi ng mga takot at nahihiya na sila'y may halaga, sila'y minamahal, at hindi sila iniwan ng langit. Aming tinatawag mula sa mga alabok ang dignidad ng mga anak ng Diyos. Ang dating pinangarap ay muling binubuhay ng iyong espiritu ngayon. Sa ikalabing siyam na araw ng buwang ito, sa paalaala ng iyong lingkod, ang santo mula sa Kermartin, kami tumitindig sa pananampalataya. Hindi lamang dahil may kapistahan, kundi sapagkat ang parehong espiritu na kumilos sa kanya ay naririto rin sa amin. Mga alagad ng katuwiran, mga tagapagtanggol ng naaapi, mga boses sa disyerto ng kawalang katarungan, kami ay tinatawag ngayon upang muling magningas. O Banal na Espiritu, hipan mo ang apoy sa aming puso. Aming Diyos, Ikaw na nagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag ng mundo, bumaba ka ngayon sa mga nababagabag ang kalooban. Sa gitna ng mga unos, Ikaw ang aming kublihan. Sa panahong tila ang langit ay tahimik, Ikaw ay nagsasalita sa pamamagitan ng katahimikan.
Sa ngalan ni Hesus, aming sinasalita na ang mga pader ng takot ay gumuguho at ang mga kadena ng pagkabahala ay nalalaglag sa lupa, gaya ng nangyari kay Pablo at Silas sa bilangguan. Ngayon, Amang Banal, sinasambit namin ang kapatawaran para sa mga pusong binibigatan ng kahapon, para sa mga alaala ng pagkabigo, sa mga salitang hindi dapat nabigkas, at sa mga hakbang na nagkamali, kami humihingi ng awa. Tulad ng sinasabi sa First Juan Kabanata eight, versikulo nine, kung ipinapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin at linisin sa lahat ng kalikuan. O Diyos, hugasan mo kami ng iyong banal na dugo. Linisin mo ang mga isipan, palayain mo ang mga konsensya. Marami sa amin, O Panginoon, ay nawala sa kadiliman ng pagdududa. Subalit sa iyong liwanag, nakikita naming muli ang daan. Ikaw ang ilaw sa aming landas, ang tanglaw sa gabi ng aming paglalakbay. Ngayon aming sinasambit, hindi kami lalakad sa takot, kundi sa pananampalataya. Ikaw ang Diyos na hindi nagpapabaya, ang Ama na laging umaabot, ang manlilikha na muling bumubuo ng mga wasak na puso. Sa bawat luha na pumapatak, sa bawat buntong hininga na hindi namin mabigkas, naroon ka, O Diyos. Ikaw ay malapit sa mga pusong wasak at iyong pinatatahimik ang bagyo sa loob ng aming kaluluwa. Itinataas namin ang bawat ama, ina, anak, manggagawa, pastor, guro, at ang lahat ng nakikinig. Naway maranasan nila ang yakap ng langit ngayon. Isang yakap na nagsasabing, "Anak, narito ako." Panginoon, aming inaangkin ang iyong mga banal na pangako na hindi kailanman babalik sa iyo ng walang bisa. Tulad ng sinabi mo sa Jeremias Kabanata twenty-nine, versikulo eleven, sapagkat alam ko ang mga plano ko para sa inyo, mga planong hindi para sa kapahamakan kundi para sa ikabubuti, upang bigyan kayo ng pag-asa at kinabukasan. Sa ngalan ng lahat ng naririto, tinatanggap namin ang mga planong ito. Sinasabi namin ang hinaharap ay hindi makulimlim, kundi maliwanag, hindi isang wakas kundi simula. O Diyos na buhay, Ikaw ang tanging pundasyon ng aming pag-asa. Ang mundo ay maaaring mag-iba, ang mga tao ay maaaring tumiwalag, ngunit ikaw ay nananatiling matapat. Bawat pangalan na nabanggit dito sa panalangin, bawat lihim na pagluha ay kilala mo.
Walang aninong hindi mo kayang liwanagan at walang sugat na hindi mo kayang gamutin. Sa iyong mga palad, kami iligtas, kami ipayapa, kami buo aming Ama. Nagpapakawala kami ngayon ng panalanging may apoy, hindi isang panalanging patay, kundi panalanging may lakas ng Espiritu. Tulad ng mga propeta ng Lumang Tipan, kami humihiyaw, bumaba ka, O Diyos, kumilos ka, O Langit. Ipadama mo sa amin ang kapangyarihang tumatago sa kaluluwa, ang apoy na hindi kayang patayin ng mga bagyong espiritual. Sa oras na ito, kami tumatayo sa pagitan ng langit at lupa at sinasabing, dumating nawa ang iyong kaharian. Panginoon, aming kinikilala na sa pamamagitan lamang ng krus ng Kalbaryo, kami nagkakaroon ng bagong buhay. Sa bawat hampas ng latigo, sa bawat patak ng dugo ni Kristo, kami tinubos. Ang krus ay hindi kahihiyan kundi tagumpay. At sa pamamagitan nito, kami ngayon ay tumatanggap ng kalayaan. Hindi na kami alipin ng nakaraan. Kami ay mga anak ng liwanag, mga tagapagmana ng kaharian. Kami ay nagsasalita ngayon sa mga nanlalamig sa pananampalataya. Gumising ka. Ang panahon ng pagkakahimbing ay tapos na. Ang panawagan ng Diyos ay muling umuugong sa iyong puso. Tinatanggal niya ang alikabok ng pag-aalinlangan, binubuhay ang alab ng panalangin at ibinabalik ang sigasig ng paglilingkod. Sa ngalan ni Hesus, magsindi kang muli, O Banal na Espiritu, gumalaw ka sa bawat tahanan, sa bawat komunidad, na nananabik sa pagbabagong espiritual. Buksan mo ang mga kalangitan sa mga simbahan, sa mga paaralan, sa mga kalsada, na parang ilog ng buhay na umaagos mula sa trono ng Diyos. Hayaan mong ang mga bulong ng langit ay maging tinig ng katiyakan sa aming mga puso, at ang bawat salita ay maging binhi ng himala. Ngayon sinasambit namin ang kagalingang hindi lamang pisikal, kundi emosyonal at espiritual. O Diyos, tanggalin mo ang ugat ng kapaitan, ang mga tanikala ng trauma, ang mga lihim na kirot ng kahapon. Palitan mo ito ng kapayapaan, ng kagalakan at ng panibagong panimula. Sa pangalan ni Hesus, ang mga pusong sugatan ay nagkakaroon ng paghilom, ang mga kaluluwang pagod ay tumatanggap ng panibagong lakas. Huwag mong hayaan, Panginoon, na kami manatili sa anino ng pag-aalinlangan. Palakasin mo ang loob ng bawat isa na parang sundalong bumabangon mula sa pagkakatalo.
Isuot mo sa amin ang baluti ng katwiran, ang helmet ng kaligtasan, at ang espadang espiritual ng iyong salita. At sa lahat ng ito, kami lalakad, hindi sa takot, kundi sa tagumpay. O bayan na pinili ng Diyos, itaas mo ang iyong paningin, sapagkat ang iyong kaligtasan ay malapit na. Gaya ng liwanag ng bukang liwayway na hindi maaaring pigilan, gayon ang pagbuhos ng biyaya na dumarating sa iyo ngayon. Sapagkat ako'y may alam na mga plano para sa inyo, ang sabi ng Panginoon, mga planong ikabubuti at hindi ikasasama, upang bigyan kayo ng kinabukasang may pag-asa. Jeremias Kabanata eighteen, versikulo eleven. Huwag mong hayaang alipinin kang muli ng kadiliman, sapagkat ikaw ay iniligtas na ng Kordero. Sa kanyang mga sugat ay pinagaling ka, sa kanyang dugo ikaw ay pinalaya. Lumapit ka sa bukal ng buhay, at ikaw ay muling mabubuhay. Ang mga tuyot mong panaginip ay muling sisibol gaya ng halaman sa panahon ng tag-ulan. Naririnig ng Diyos ang iyak ng iyong puso sa gabi. Ang bawat luha ay iniipon niya at ginagawa niyang alabok ng ginto sa kanyang kaharian. Iyong pinawi ang aking mga damit pangluksa at sinuotan ako ng kagalakan. Mga Awit Kabanata thirty, versikulo eleven. Hindi mo ba alam na kahit sa pinakamadilim mong sandali, ang liwanag niya ay di kailanman nawala? Ang mga daing mo ay kanyang ginawang himno ng pag-asa. Ang pusong nabasag ay tinatahi ng kanyang mga kamay na mapagpala. Siya ay Diyos na sumasama sa atin, sa init man o sa unos. Hindi kanyang kinalilimutan ang mga taong kanyang tinawag sa pangalan. Ngayong oras ng kabagabagan, narito ang banal na Espiritu, humihip gaya ng banayad na hangin sa gabi ng takot. Hindi mo siya laging makita, ngunit siya'y laging naroroon, gumagalaw, nagpapagaling, bumubuhay. Hindi kayo iwan ni pababayaan, Hebreo Kabanata thirteen, versikulo five. Ang anino ng kahapon ay walang kapangyarihan sa liwanag ng kanyang presensya. Ang mga tanikala ng iyong kaluluwa ay unti-unting nalalaglag, sapagkat saan naroon ang Espiritu ng Panginoon, naroon ang kalayaan. Kalayaan mula sa takot, kalayaan mula sa pagkakasala, kalayaan upang muling magmahal at magtiwala. Mga kapatid, narito ang sandali ng iyong muling pagtindig. Huwag mong hayaang ang kahapon mo ang humubog sa iyo. Ikaw ay bagong nilalang kay Kristo. Ang mga luma ay lumipas na. Daun Korinto Kabanata Biaga, versikulo seventeen. Huwag mong sukatin ang iyong hinaharap sa haba ng iyong pagkakabagsak, kundi sa lawak ng biyayang dumadaloy ngayon sa iyong harapan.
May kapangyarihan sa pangalan ni Hesus upang gisingin muli ang mga puso. Kahit ang pinakatuyong kaluluwa ay maaring maging parang hardin na dinidilig ng ulan mula sa langit. Tumanggap ka ngayon ng bagong lakas, hindi mula sa iyong sarili, kundi mula sa kordero na walang bahid dungis. Ang tinig ng Diyos ay muling tumatawag sa iyo. Hindi ito isang bulong na madaling baliwalain, kundi tinig na yumanig sa bundok ng Sinai at bumuhay sa mga patay sa libingan. Tumindig ka, liwanagan mo ang iyong sarili sapagkat ang iyong liwanag ay dumating. Isaias Kabanata sixty, versikulo uno. Ang liwanag ay hindi galing sa mundo. Ito ay mula sa Kanya na siyang liwanag ng sanlibutan. Hindi ka nilikha upang manatili sa anino, kundi upang lumakad sa kaluwalhatian. Kaya ngayon, huwag kang matakot. Ang haring ito ay ang iyong ama. At ang ama ay hindi kailanman mapapahiya sa kanyang mga anak. Narito ang langis ng pagpapahid ay bumababa tulad ng hamog sa bundok Hermon, nagdadala ng kaayusan sa mga puso na dating wasak. Isa kang saserdote ng bagong tipan, isang saksi ng muling pagkabuhay. Hindi ka isinilang upang manatiling alipin ng kahapon. Ang iyong pananampalataya ay binubuhay ngayon ng apoy ng Espiritu, hindi sa pamamagitan ng lakas o kapangyarihan, kundi sa pamamagitan ng aking Espiritu. Zacarias Kabanata four, versikulo six. Sa bawat salita ng panalangin ito, pinapalitan ng Panginoon ang iyong pagkasira ng kanyang kaluwalhatian. Tanggapin mo ito, bayan ng Diyos, sapagkat ito ay para sa iyo. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo, hindi kapighatian, hindi karamdaman, hindi kamatayan. Roma Kabanata eight, versikulo thirty-five. Ang pag-ibig na ito ang siyang bumubuo muli sa ating pagkatao, ang siyang umaakay sa atin mula sa lambak ng luha patungo sa bundok ng kapahingahan. Ang pag-ibig niya ang nagbibigay saysay sa bawat sugat at ginagawang testamento ng kanyang habag ang bawat sugat mo. Walang panalangin na hindi naririnig, walang pangarap na walang halaga. Sa harapan ng Diyos, ikaw ay hinahangaan hindi dahil perpekto ka, kundi dahil minamahal ka niya ng buo. Itapon mo na ang bigat ng pagkakasala. Ang krus ay sapat na. Doon, ang kordero ay nabayubay para sa iyong kapatawaran. Kung ipahahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan upang tayo'y patawarin. Prune Juan Kabanata two, versikulo nine. Hindi mo kailangang dalhin ang pasang iyan mag-isa. Hayaan mong ang dugo ng kordero ang maglinis sa iyo, sa iyong isipan, sa iyong alaala, sa iyong budhi. Hindi ka pinahihirapan ng Diyos. Inililigtas ka niya.
Ngayon ay araw ng iyong pagpapalaya. Huwag mo itong ipagpaliban. Ang iyong pangalan ay nakaukit sa mga palad ng Diyos. Isaias Kabanata forty-nine, versikulo sixteen. Hindi mo kailanman kailangang mangamba kung may nakakakilala sa iyo. Sa harapan ng Diyos, kilala ka, buo, totoo, mahal. Kahit ang bahagi ng iyong pagkatao na tinatago mo sa iba, batid niya at inaaruga pa rin niya. Kaya't ngayon hayaang ang kanyang paningin ay tumagos sa iyo. Hindi upang humusga, kundi upang hilumin ang mga hiwa ng iyong puso. Tumingin ka sa kanya at makikita mo ang isang ama na naghihintay. Hindi upang magparusa, kundi upang yakapin ka. Marami ang tumalikod, pero ikaw ay tinawag upang manatili. Marami ang nawalan ng pag-asa, pero ikaw ay pinagpala upang magningning. Kayong mga naghihintay sa Panginoon ay muling magkakaroon ng lakas. Isaias Kabanata forty, versikulo thirty-one. Huwag kang matakot kung ikaw ay nag-iisa sa iyong pananampalataya, sapagkat ang Diyos ay higit sa sapat. Siya ang iyong haligi kapag nanginginig ang mundo. Siya ang iyong tagapagtanggol kapag ang lahat ay bumitaw. Tumayo ka ngayon sa gitna ng unos at ikaw ay magiging tanda ng liwanag para sa iba. Ang iyong buhay ay hindi patay. Ito'y binubuhay ngayon ng Diyos. Sa ngalan ng liwanag na ibinuhos ng Espiritu Santo sa ating mga puso, taus-pusong pasasalamat ang iniaalay ko sa bawat isa na nanatili hanggang sa huling sandali ng mensaheng ito. Hindi aksidente ang iyong pagkarating dito. Hindi rin nagkataon ang iyong pananatili. Iyan ay gawa ng Diyos na naghanda ng panahong ito upang ikaw ay kaniyang kausapin, haplusin, at yakapin sa kaniyang walang hanggang pag-ibig. Pinili ka ng Espiritu upang marinig ang salitang ito, sapagkat may plano siya para sa iyong buhay na hindi kayang pigilan ng anumang kadiliman. Sa oras na ito, hinihikayat ko kayong iwan ang inyong pangalan sa mga komento, sapagkat tuwing linggo, isinasagawa namin ang mga espesyal na panalangin at sa bawat pangalan na inyong ibabahagi, aming dadalhin ito sa altar ng pananalig. Sa bawat sulok ng mundo kung saan may pusong nananalig, sama-sama tayong naninindigan bilang isang sambayanan ng pananampalataya. Walang sino man ang nalilimutan at bawat pangalan ay binibigyan ng halaga dahil bawat isa sa atin ay mahalaga sa paningin ng Diyos.
Kung ang salitang ito ay tumimo sa iyong puso, hinihiling ko na mag-subscribe ka sa aming channel. I-activate mo ang bell notification upang wala kang mamiss na mensahe ng panalangin, pananampalataya at propetikong revelasyon. Hindi ito basta mensahe. Ito'y mga bugso ng salita ng Diyos na inilalathala sa takdang oras upang bigyan ka ng lakas, direksyon at katiyakan sa gitna ng lahat ng pagsubok. Ito ay paanyaya hindi lang sa pakikinig, kundi sa pagtitiyaga sa paglalakad kasama ng Panginoon. Sapagkat ang mga pangakong inilabas ng Diyos ay para sa mga nananalig at nananatili. Sa bawat araw ng iyong pagtitiis, siya'y gumagawa. Sa bawat oras ng katahimikan, siya'y bumubuo ng mga tagumpay na hindi pa nakikita. Kaya huwag kang bibitiw. Ang iyong pananalig ay binibilang, ang iyong luha ay iniipon, at ang iyong hinaharap ay pinapanday sa presensya ng Diyos. Kaya ngayon sa pangalan ni Hesus, winawasak namin ang lahat ng tanikala ng kawalan ng pag-asa, takot at pagkagapos. Inilalabas namin ang kapangyarihan ng kanyang salita, sapagkat kung ang anak ang magpalaya sa inyo, tunay ngang kayo'y magiging malaya. Juan Kabanata eight, talata thirty-six. Tumanggap ka ng kalayaan, tumanggap ka ng kagalingan, tumanggap ka ng bagong pananaw, sapagkat ang Diyos ay naroroon hindi bukas, kundi ngayon. Siya'y kumikilos, siya'y gumagalaw, at siya'y dumudurog ng lahat ng hadlang na pumipigil sa iyong espiritual na pag-unlad. Amen.